Kamusta mga ka-health? Malugod ko kayong iniimbitahan sa ating YouTube channel kung saan tayo ay magbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kalusugan ng kidney. Ngayon, tatalakayin natin ang mga bawal na pagkain na dapat nating iwasan upang mapanatili ang normal na antas ng creatinine sa ating katawan. Sa ating video, tutuklasin natin ang mga pagkain na maaaring makaapekto sa kalusugan ng ating mga bato at magdudulot ng mataas na antas ng creatinine. Sasagutin natin ang mga tanong tulad ng ano nga ba ang creatinine at bakit ito mahalaga sa kidney health? Alamin din natin kung paano natin maaaring baguhin ang ating diet upang mapanatili ang malusog na antas ng creatinine. Ngayon, tara na't alamin natin ang mga bawal na pagkain para makaiwas sa mataas na creatinine. Let's get started! Ang mga bato ay may ilang mahalagang papel sa pagtutupad ng mga pangunahing gawain sa katawan at ang kanilang pag-andar ay isang bahagi ng mas malawak na sistema ng homeostasis o pangangalaga ng kahulugan ng katawan. Narito ang ilang mga pangunahing aspeto ng pathophysiology na gawain ng bato sa katawan. Filtration ng dugo. Ang pangunahing gawain ng bato ay ang pag-filter ng dugo. Ang dugo ay dumadaan sa mga maliliit na blood vessels na tinatawag na glomeruli kung saan ang mga sustansyang kemikal tulad ng tubig, asukal, asido at mga basurang produkto ng metabolismo ay inaalis mula sa dugo at dinideliver sa mga tubo ng bato. Reabsorption. Pagkatapos ma-filter, ang ilang sustansyang mahalaga tulad ng glucose, asin at tubig ay inuukit muli sa mga tubo ng bato at binabalik sa dugo. Ito ay bahagi ng proseso ng reabsorption at nagre-resulta sa pagpapakawala ng ilang sustansyang itinatapon mula sa dugo habang iniimbak ang iba. Pagpapakawala ng basura, ang mga basurang produkto ng metabolismo tulad ng urea at creatinine ay itinatapon sa dugo mula sa mga tubo ng bato. Ang pangunahing layunin nito ay mapanatili ang kalinisan ng dugo mula sa mga nakakalasong substansya. Regulasyon ng tubig at elektrolito. Ang bato ay naglalaro ng mahalagang papel sa regulasyon ng tubig at elektrolito sa katawan. Ang proseso ng tubig at elektrolito ay kontrolado ng mga hormone tulad ng antidiuretic hormone, renin at aldosterone na nagtutok sa bato upang mag-ambag ng balanse ng tubig, asin at iba pang electrolytes.
Regulasyon ng blood pressure. Ang bato ay naglalaro ng papel sa regulasyon ng blood pressure sa pamamagitan ng pag-release ng renin, isang hormone na nagpapalabas ng isang kaskade o cascade ng mga kemikal na nakakatulong sa pagkontrol ng blood pressure. Produksyon ng erythropoietin. Ang bato ay may papel din sa produksyon ng erythropoietin, isang hormone na nagpapahayag ng produksyon ng red blood cells. Ang adequate na supply ng oxygen sa katawan ay mahalaga para sa normal na function ng lahat ng mga selula. Ang maayos na pag-andar ng bato ay mahalaga sa pangkahalatang kalusugan at homeostasis ng katawan. Kung may mga problema sa mga ito tulad ng pagkakaroon ng kidney disease, maaaring magkaroon ng malalang epekto sa iba't ibang bahagi ng katawan at maaaring magresulta sa mga komplikasyon sa kalusugan. Ang creatinine ay isang produktong galing sa metabolismo ng creatinine sa muscles. Ito ay isang pangunahing bahagi ng dugo at isang importanteng marker sa pagsusuri ng kidney function. Kapag mataas ang antas ng creatinine sa dugo, maaaring magkaroon ng problema sa kidney function. Kung ikaw ay may mataas na antas ng creatinine o nag-iisip na magkaroon nito, maaaring makatulong ang mga sumusunod na tips sa pagkain. Bawasan ang asin. Ang pagkakaroon ng mataas na sodium sa iyong dieta ay maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo at maaaring makasama sa iyong mga bato sa kidney. Iwasan ang matataba, maalat at matamis na pagkain. Bawasan ang protina. Ang mataas na pagkukonsumo ng protina mula sa karne at iba pang pagkain ng hayop ay maaaring magdulot ng pagtaas ng creatinine levels. Kontrolin ang potasyo. Maaaring makatulong ang pagkontrol sa pagkakakonsumo ng pagkain sa mataas na potasyo, tulad ng saging, kape, chocolate at mga prutas at gulay na mayaman sa potasyo. Limitahan ang asukal. Ang mataas na asukal sa iyong dieta ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga problema sa kalusugan, kabilang ang diabetes na maaaring makasama sa kidney function. Bawasan ang alkohol. Ang sobrang pag-inom ng alkohol ay maaaring makaapekto sa normal na function ng kidney. Umaangkop na tamang dami ng tubig. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga sa pangangalaga ng kidney health. Ito ay makakatulong sa pag-flush out ng toxins at pag-maintain ng normal na function ng kidney. Para mapanatili ang kalusugan ng kidney, mahalaga ang tamang pagkakatipon ng pagkain na may layunin na mapanatili ang normal na function ng bato. Narito ang ilang mga alternatibong pagkain na maaaring isama sa isang malusog na kidney diet. Gulay at prutas tulad ng strawberries, blueberries, raspberries na mababa sa potasyo.
Isa itong mabuting mapagkukunan ng sustansyang pangangalaga sa kidney. Rich sa antioxidants at mababa sa potassium. Protina o tofu at tempeh, alternatibong mapagkukuhanan ng protina. Mga klase ng isda tulad ng salmon at tilapia na mababa sa taba at hindi mataas sa potasyo. Legumes tulad ng lentils, chickpeas at beans na mayaman sa protina. Grains, quinoa, isang kumpleto at mataas sa protina na grain. Buckwheat, mababa sa potasyo at asukal. Brown rice, mas mababa ang potassium kumpara sa white rice. Tubig ang pangunahing inumin para sa kidney health. Herbal tea, maraming herbal tea ang maaaring mabuti para sa kidney health. Fresh fruit juice, ngunit dapat limitahan ang pag-inom nito dahil sa asukal. Plain yogurt, mababa sa potasyo at hindi mataas sa asukal. Cheese, ngunit dapat limitahan lalo na ang mataas na sodium. Healthy fats, olive oil, malusog na source of monounsaturated fats. Avocado, mataas sa potassium ngunit mabuti pa rin sa moderasyon. Almond butter, alternatibo sa peanut butter ngunit dapat limitahan. Hummus, gawa sa chickpeas at mabuti para sa kidney health. Bawang at sibuyas, nakakapagbigay ng lasa na walang masyadong sodium. Rosemary, thyme, basil, mga halamang gamot na maaaring magdagdag ng lasa sa pagkain nang hindi kailangang magdagdag ng asin. Saging, mataas sa potassium ngunit mabuti pa rin kainin. Apple, mababa sa sodium at mayaman sa fiber. Mahalaga ang tamang balanse at pag-moderate sa pagkain upang mapanatili ang kalusugan ng kidney. Maaring makatulong ang pagkonsulta sa isang dietitian o doktor upang makabuo ng personalisadong plano na angkop sa iyong pangangailangan at kalusugan. Kailangang magkaroon ng regular na check-up para sa tamang monitoring ng kidney health. Ang diet plan ay dapat na naayon sa iyong pangangailangan at kalusugan at ito ay mas mapanig sa mga pangunguna ng iyong doktor o lisensyadong dietitian. Ang bawat katawan ay iba't iba, kaya't mahalaga ang pagmamatyag kung paano nakakaapekto ang pagbabago ng diet sa iyong kalusugan. Panatilihin ang tamang pagkakabalanse ng pagkain at makinig sa iyong katawan. Ang regular na pagsusuri ng creatinine levels ay mahalaga para sa maagang pagtuklas at pagtugon sa mga posibleng issue sa kidney. Kung may mga pagbabago sa antas ng creatinine, ito ay dapat agad ipaalam sa iyong doktor. Hindi lamang ang diet ang mahalaga sa kalusugan ng kidney.
Mahalaga rin ang regular na ehersisyo, pag-iwas sa masamang gawain tulad ng paninigarilyo at sapat na tulog. Ang malusog na lifestyle ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa pangkahalatang kalusugan ng kidney. Ang malusog na kidney ay pangunahing mahalaga sa pangkahalatang kalusugan kahit ito ay dapat alagaan at bantayan. Sa pamamagitan ng tamang pangangalaga at wastong nutrition, maipapakita natin ang pagpapahalaga sa ating mga organo at pangangalaga sa sarili. Ang mga simpleng pagbabago sa pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalusugan ng kidney at kabuuang kalusugan. Ang pagpapabuti ng lifestyle at nutrition ay isang pangmatagalang pamana ng kalusugan. Salamat sa pagtutok sa ating video ngayon ukol sa bawal na kainin para makaiwas sa mataas na antas ng creatinine. Sana'y natutunan ninyo ang mga mahalagang impormasyon na maaaring makatulong sa pangangalaga ng ating kidney. Sa ating susunod na pagtatagpo, huwag kalimutan na alagaan ang iyong kalusugan at gawin ang mga hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay. Maraming salamat ulit at hanggang sa susunod na video mga ka-health. Paalam!